Yan, magandang araw po sa inyo at kami nga ay nangangawil.
Nako!
Sa kawil muna uli kami sumubok at may mga dumayo nga pala na mangawil dito. At ang pamain nila ay hipon. Yan. Magandang
Tutoy, bitawin mo na ito, hawakan mo.
araw po muli.
Oy.
Yan. Sila nga po ay mga taga-Lipa.
Oh, hawakan. Sige. Upo din eh, upo.
At dito muna kami kumover sa tagiliran ng barko at medyo malakas.
Oh, itlog, oh.
Naroon kanina kami sa medyo malalim-lalim ay nagkasimoy mga bro. Kaya dito muna kami kumover. Ya, tingin kayo din sa aking ano, oh, yan, kung kaway kayo dyan, oh.
Hello.
Yan. Oh.
Tulungan po natin si brother.
Yan.
Kanyang pagbablog.
Oh, ari pa, mayroon pa ako din sa likuran. Ito pa. Oh. <laughs> Kasama rin yung aking bata. Yan, manananghalian na sila mga bro. Yan. Mamay, kayo tingin o din eh. Oh.
Hey!
Yan. Oh.
Tagalipa ho, tagalipa.
Yan. Oh. Shout out nga pala sa mga taga-Lipa. Ah. Yan.
Parang Lopez kanay.
Sige, maya maya. Sige, dumali ka muna.
At yan. Eh, pag-igihin na ninyo.
Lulo kayo na kayo.
Sige, oh, sige, sige.
Huwag muna dumanong. Ayan.
Ah, mga di fishing rod sila mga bro. Yan, mga gamit nilang fishing rod. Ah, hindi ko lang alam kung ano mga tawag sa mga ganyan. Yan. Cover kami dito sa tagiliran ng barko. At malalaki ng alon doon sa labasan na yun. Mm-hmm. Ah.
Matakaw.
Sino mo?
Magtitinda ng ano, ng bibingka.
Ah. Ano kaya yung bibintang ngayon?
Magtitinda ng bibingka. Ah, may nadaway pa ka. <laughs> Oo. Ubos ang ubos ang pain.
Pagtuto kanin ah. Saan? Ah. Ay, ubos yan. Ubos.
Oh, ubusin mo daw doy.
Sa Bebeng Bura. Sige, dali muna.
Yeah. Sila daw ay magkakain na mga bro. At tanghali na. <laughs>
Kain na ho.
May mga baon sila, baon. <laughs>
Ang kanin niya, ano?
Oh, yan.
Ah, inyong kainin.
Eh, sige, sige, sige. At ako'y busog pa. Sige. Yan, at ako'y nakapag-almusal na din bago tayo lumaot.
Hindi na dapat maliliay.
Tumay, tumay. <laughs> Ah, wala na yan, bala. Wala na yan, pain. Napagkuyumot na yata. <laughs>
Lalo na. Pero yung ulam. Kain. Tumagal sa pag-inay.
Sige, kain. <laughs> Nananghalian na sila mga bro. Ah. Ay, helicopter pa sa taas.
Yung bata kumain ka. Yeah. Hindi ko na mamalay pa tayo malayo na sa bangkaay. Ay, sa barko. Nakayo bro.
Tibay niya, no? Oh.
Hindi oh. Baka pa bumigay.
Balik ulit tayo doon. Lagot. Yan mga bro, at kami dadaong na. Yan, at mga nagpakalikom na sila ng kanilang pangawil. Abang na lang sa aming pagdaong. At abang na lang din sa tabi kung gaano karami din ang huli. <laughs> Di na nakunan ang pagtataas ng isda. Yan mga bro, at nakadoong na kami. Dito na kami sa tabi. Yan. At hindi ko na lang nakunan ang kanilang mga huli. Yan. <laughs> Tinan mo doon, videoan mo yung huli nila doon sa kanilang styrofoam para makita nila ang ano ng ating tagapanood yung ano, yung mga kasama ko mga bro, nandoon ang sakyan.
Mapaabot ng taliwas ko. Nasa sinilas?
Muntik pa kami tumaob. Ay, basa ako, talon ako sa dagat oh. <laughs> Lalaki kasi ng alon. Tumagilid ang bangka, magaling na lang at nakontra ko sa kabila. Yan, oh. Ito, buksan mo yung ano, yung kanilang huli. At ipakita mo.
Yan. Yan. Nandito mga huli. Nandito. Mga bro. Nandito yung isda. Kalagay. Nandito.
Kaya, ito yung huli namin.
Yan mga bro. Ang huli nila mga bro. Yan ang huli. Yan yung huli ng mga isda. Yan.
Puro yelo. Isdang yelo.
Royerelo.
Ano?
Oh, ayos na.
Mamaya nga uli namin
Bali nakarami rin sila. Yan. Babalik ko na yung cellphone kay Papa. Bali nakarami rin naman sila. Na, ibabalik ko na.
Yan mga bro. Yan. Dito na ulit kami. Yan. Linisin. <laughs> Muntik na talaga tumaob.
Malapit na kami.
Yan mga bro. At nandito na sa bahay. Yan. At yung tinutuyo kong isda na aking binitad ay narito. Yan. Sinilong muna at umulan. Ay baka mabasa. Yan. Ha? Yung mga tinutuyo.
Pwede na siguro to.
Ito muna, tihirangin natin yan mamaya. Yung pwede nang ano eh, pero yung sariwa pa ay ating ilalabas ulit.
Ari, hindi pa pwede ito.
Yan. Sige mga bro, at shout out po sa inyong lahat. Saan man kayo sulok ng ating daigdig. Yan. Ingat po kayo palagi sa inyong kinaroroonan at sa mga OFW po. Shout out din po sa inyong lahat at sa mga nag-subscribe po sa akin. Maraming salamat po at shout out din po sa inyong lahat at sa mga tumatapos po ng aking ads. Maraming salamat po sa inyong lahat at shout out din po sa inyong lahat saan man kayo naroroon. Maraming maraming salamat po. Sige po at abang na lang po kayo sa sunod kong pang-upload. Maraming salamat muli. Luzon, Visayas, Mindanao po. Maraming salamat sa panonood. Okay? Alright.